Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Virgo! Okay Virgo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. Pero bago yan, i-cleanse po muna natin ang ating lamesa. Ayan. So Virgo, ngayon ang gagawin kong reading sa'yo, ano, yung sa love life mo. Alamin natin kung ano ang mensahe ng iyong person, kung ano ba ang kanyang enerhiya. Okay? At saka Virgo, kung kailan mo mapapanood ang video ito, ano? Ito po ang oras or panahon na nakatadhana. Na malamang, ito na ang sagot sa iyong katanungan. Kung ikaw naman ay cross watcher, malamang na dinala ka dito ng gabay mo, ano? Para makakuha ka ng mensahe. So, ang intention ko sa paggawa ng video ito, naway kayo, ano, Virgo. Mabigyan ko kayo ng kamalayan, pag-asa, at ma-heal nyo ang inyong sarili at magkaroon kayo ng pagmamahal. Okay? So, Virgo, just in case na may mga lumabas na negatibo, at kung sa tingin mo hindi yon ang enerhiya mo, then hindi se sa'yo yon. Okay? The Hunter. Wala akong makitang mukha dito, grabe. <laughs> The Hunter, nasan siya? Sobrang dami, grabe. May black bear, tapos parang eagle, tapos parang may itlog dito. Wow, grabe. Anong validation mo rito? Ang lupit ah. <laughs> Grabe, malupit itong barahan to. Kaya masasabi ko, dominante. <laughs> Grabe, matigas ulo siguro nito. <laughs> Mm. Alam mo naman, Diyos ko, ano ba yan? <laughs> Ikaw ba to, Virgo, o yung person mo? Wala pa akong maano, kung ka, mm, pero inaalam natin ang enerhiya ng iyong person eh. <laughs> Malabang, malabang. Ah, ito ang feel kong kuhanin. Wow, fiery. Malamang sa person mo to. Okay. Grabe. Oh, lightning. Lightning. Talagang ang lupit, ano? <laughs> Grabe. Fiery na nga, lightning pa. Hunter. So meaning, kulang sa disiplina. The master, the time master. Kulang sa disiplina to. Kulang sa disiplina, sa pag-iingat. Uh, malamang, um, hindi mo naman ang itsura nito, oh.
Ang lupit ng mukha niya. Mahigpit, mabagsik. Oo, ayan. Pero parang nakaka-, nakangiwi siya, oh. Parang, hmm, hmm, hmm. Kala mo ha, parang, <laughs> parang gano'n na nakakita ko dito ah. So, ito ang main na enerhiya ng iyong person. So, alam mo, itong person mo, nakikita ko dito, no? Gusto niya siya yung magdadala sa inyong relasyon, sa inyong, medyo tabingi ata, I'm sorry. <laughs> uh, siya yung magdadala sa inyong samahan, sa inyong relasyon. Siya ang mamumuno. Yan ang gusto niya. Tingnan mo naman. See? Itsura na lang ito. Hmm. So, kahit na babae siya, gusto niya siya ang mag-handle, siya ang magmumuno, siya ang magli-lead, siya ang masusunod. Malupit, dominante. Hmm. Malamang na matigas ang ulo ng taong ito. Hmm. Yan na na, aano ko dito. Ang kaso, ang kaso, <laughs> okay lang naman siguro ano, kung meron ganun tao, di ba? Gusto niya maging leader, siya ang maging uh, magdala na ano. Ang kaso, problema dito, sala sa lamig, sala sa init. Alam mo yun? Lightning, ah, nakakita ko kasi dito fiery, di ba? So red, parang apoy. And dito naman, blue ang color niya. So, mostly, ang blue kasi parang, um, tawag, cold. Cold ang color niya, di ba? So, ang energy ng taong ito, Virgo, siya yung ano, <laughs> sala sa lamig, sala sa init, pabago-bago. Mm. Eh, hunter nga eh. So, hunter, pag nag, ang hunter kasi, naghahanap yan, di ba? Mm. Tumutugis eh. Kaya eto yan eh. Ano? Mm. Okay sana eh, kung gusto niyang mag-ano. Dito, sa dalawang card na to, hunter siya. Pero dito, uh, more on sa ano siya eh, sa pagiging um, cold, dominante, uh, parang ano siya, gusto niyang siya ang ano talaga, siya ang masusunod. May pagka-abusive. Pero walang ano to ha, nakakita ako dito, walang determinasyon, walang dignidad. Siguro ikaw, Virgo, sinasabi mo na yung person mo, <laughs> wala, wala, wala namang pakinabang yan eh. Wala naman ako naanuhan dyan eh. <laughs> May ganun ka sigurong, uh, ma- yung iba siguro sa inyo, magkahiwalay na siguro kayo. Hmm. Or kung hindi man kayo magkahiwalay, magkahiwalay, magkasama pa rin kayo, ano ba, in relationship kayo, no? So, nakakita mo na yung ganong klaseng parte na ugali ng person mo.
So, meron tayong Prince of Spring, charming, self-confident, passionate, restless, immediate action, a challenge you can successfully manage, a passionate relationship. So, eh, ito, energy mo to, no? Ano? Hmm. Energy mo itong lumalabas na ito. Oops. Oh, reverse. King of Summer. Honorable, devoted, matured, warm-hearted, which is reverse siya, di ba? <laughs> So, so hindi. Ito sa person mo to. A romantic partner you can trust. Excellent advice that comes from the heart. Getting involved in a cultural or creative endeavor. Na reverse. Mm. Diyan. Reverse na naman. Princess of Summer. Pareho siyang summer, summer. Summer. Gentle, sensitive, kind, inexperienced. Ayan. A new relationship or emotional experience. Invitations to social events. A compassionate friend you can share your concerns with. Reversed. Mm. Yes, Ten of Winter. The resolution of difficulties, a weight lifted off your shoulders, the end of an addiction or codependency. Okay. Kung ikaw ang Virgo na nasa relationship, ano? Dito masasabi ko, itong person mo talaga ay talagang naman, possessive ito. Hmm. Gusto niya, ikaw ang sumunod sa kanya. Hmm. Hihilain ka nito. Pero baka yung ibang Virgo, ayaw niya, no? Hmm. Pero siya dito, tapos ikaw dito. Baka ganun yung iba sa inyo, ano? Pero kahit ano pa man yan, Virgo, yung person na to, gusto niya talaga, siya ang mamuno. Hmm. Okay naman mamuno eh, kung may lakas ba, di ba? Kung kaya, meron ganong ano, di ba? Pero dito wala akong nakakitang ganon eh. <laughs> Hmm. More on sa ano tong person mo to, masasabi ko, pabaya ito eh. <laughs> Pabaya. Or baka tinalikuran na nito yung kanyang pananagutan sa inyo. Kung halimbawa kayo in relationship, tapos mag-asawa kayo, no? Hmm. Tumalikod ito sa responsibilities niya. Yan ang nakakita ko.
For example, Virgo, ano, meron kayong anak. So, yung dapat para sa mga bata, tingin ko, hindi niya na ibibigay. Hindi niya na uh, papanagutan. Yung sweldo niya, malamang na hindi sinasabi sa'yo kung magkano. Ano? Hmm. Kahit na, ano, hindi kayo mag-asawa, no? So, masasabi ko, bawa, uh, Virgo, itong ka-relationship mo, ano, hindi mo alam talaga yung kung ano ang ginagawa nito. Hmm. Hindi mo lahat na, or hindi mo alam lahat at hindi niya rin lahat sinasabi sa'yo. Wala pa kayo sa, hmm, hindi ko alam kung gaano katagal na ang relationship niyo, no? Pero walang gan-, wala akong nakakitang ganong ano, sitwasyon niyo na parang open kayo sa isa't isa. Yung ganon, wala. Instead, parang ayaw nitong ipaalam eh. Hmm. Magkarelasyon kung magkarelasyon, pero gusto niya may boundary. Ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Huwag ka nang mag, ano pa, mag-over the bakod. <laughs> Ganon siya, no? Mayroon siyang ganong klaseng sariling uh, rules and regulation. Pero kapag siya ang binigyan mo ng rules and regulation, nako, mag-aalborutos to. Itsura na lang nito. Hmm. Tingnan mo, ganyan siya, di ba? Pag binigyan mo siya ng ano, maano yan, sasamaan loob nito. Hindi to papayag. Mm-mm. Baka iwanan ka nito. Baka yung iba sa inyo, iniwanan na kayo. Tinapos nyo na. Mm. Ngayon, mm, itong person na to, no, kung titingnan mo siya, para siyang ano eh, uh, may kakayahan, di ba? Parang matapang. Parang akala mo may alam. Pero kung tutuusin, ito, nasa mababang antas siya. Nasa yung kanyang personal level, mababa. Kaya, kung ikaw ang magpapaikot sa utak ng taong ito, hmm, much better. Ah, alam mo kasi yung itsura nito mukhang nakakatakot. Parang akala mo intelihente. Pero uto-uto to. Paikutin mo lang to sa palad mo. Naku, madali itong maano. Mm-mm. Kasi ganito ang takbo ng utak nito eh. Diba? Madali, madaling lokohin yung mga ganitong klaseng tao, yung uh, sala sa lamig, sala sa init. Yung time na mainit sila, doon mo pukpukin. Parang ano, parang uh, steel. Kasi pagka, di ba, for example, eto. Di ba, ito steel to, di ba? So, pag ito, mainit ito, pukpukin mo. Pag pinukpok mo, pag, <laughs> pag pinukpok mo, lalabas yung shape. Madal, kahit ito, itong glass na to, di ba? So, pag tinunaw mo yan, lalabas yung shape. So, doon, doon mo siya tirahin. <laughs> I mean, doon mo siya, ang tawag dito, doon mo siya lecturean, yung ganon. Then pagka nandito na siya sa type na malamig siya, syempre ang yelo eh malamig, di ba? Nasa cold ano siya. Uh, huwag mo siyang babanggain. So yan ang nakakita ko magandang paraan ano, para magawan mo ng, kung halimbawa ikaw ang Virgo na, ah, ma'am, ano ba tong person ko? Paano ko ba to, ano, paano ko ba to pasusunurin sa akin? Matigas ang ulo, ganito ang ugali niya, dominante, um, napaka-abusive. Ganun na lang ang gawin mo. Hmm. Yan lang ang masasabi ko sa, sa ngayon ha, sa barahang luma, nakikita ko sa ngayon ha. <laughs> hmm. At kuha pa tayo ng iba nating baraha. Yan ang nakikita ko sa ano, para magawan mo ng ano, ng solusyon itong kung ano man ang may problema ka, ano. Jajang. Thunder. <laughs> Sino ba yung nabasahan ko ng thunder? Gusto-gusto ko talaga ang thunder na yan. And then, many path. Hmm. Many path. At the council. Ayan. Ito ang iyong, oh, teka lang. Ito pala siya. Ganito pala siya. Sorry, sorry. Okay. Hmm. Lightning. The council. Many path. Many path. Council. Alam mo kung kanina yung sinabi ko, no, na ikaw ang mag-handle, ikaw ang mamuno, paikutin mo siya sa iyong, yung, ito yung, yung bola, no, lagay mo sa ibabaw na <laughs> ng palad mo, siya ang paikutin mo. Kung magaling ka dyan, magtatagal ang inyong samahan. Kasi maraming, maraming, marami kang matutuklasan eh. Ay, nakalagay many path. So marami kang matutuklasan sa person na to. At the same time, marami palang paraan. Marirealize mo yan, Virgo. Ano? So, yan ang nakikita ko sa'yo. Hmm. Kaya, ikaw ang maging teacher ng person na to. Uh-uh. Ikaw ang maging nanay, kumbaga. Mm-mm. Ikaw ang maging mentor. Alam mo yung, ah, sino ba yung artista na nakita ko last time na sinabi ng, ah, si, ano, si Robin Padilla. Di ba yung asawa niya si Mariel ba yun? Di ba? Malaki ang age gap nila. At alam naman natin si Robin Padilla na ano, maangas, di ba? Astig. Tingnan mo naman to, astig din ang dating, ano? Pero silang dalawa, hanggang ngayon sila pa rin, di ba? So meaning, maganda ang ha- pag-handle ni, ni Mariel, sino ba yung Mariel, ano ba yun? Uh, sa, sa kanilang relasyon. Kasi hanggang ngayon, sila pa rin, di ba? Alam, alam niya naman na ganito ang ugali ng ito, etong ito. <laughs> So malamang ikaw din, Virgo, ano, meron kang ganong klaseng sitwasyon, the same doon kay Robin Padilla, no? Hindi ko lang alam kung gaano kaastig itong person mo na, yun nga, um, pag siya ang binigyan mo ng rules and regulation, papalag kasi. Kaya, uh, pagulungin mo siya sa palad mo. Ganyan, ganyan ang sinasabi ko. Okay? Naintindihan mo ako?
At uh, ikaw ang nanay, ikaw ang mentor nito. Hindi niya kasi, hindi niya kasi alam kasi sabi ko nga, 'di ba, ano tong taong to eh, uh, yung personal level niya mababa talaga. Ano? Hindi naman siya, ano, hindi naman siya sa walang pinag-aralan or hindi gano'n na. Hindi, hindi yung intellectual level ang sinasabi ko. Yung pagkatao niya talaga, yung pinaka-inborn na ugali niya. So, meron siyang ganon. Kaya, uh, hindi niya kasi alam yung ganong klase niyang ano eh. Uh, yung kung ano ang best para sa isang samahan, ano ang best para uh, ipakita niya na ganito ang magiging ano. Kumbaga, wala talaga siyang alam. Basta ano lang siya, nabubuhay lang siya. <laughs> Ganun lang siya. Pag may, may nagustuhan siya, aanuhan siya. Pag may gusto siyang kainin, ga- parang hindi naman siya ano, hindi naman siya manika or doll na, <laughs> hindi naman siya A I. Pero, ah, ganun lang talaga siya. Mm. So, ang gawin mo, paikutin mo na lang siya. Okay? Kaya dapat, hindi ikaw ang magiging sunod-sunuran sa kanya. Which is, papakita mo na para kang sunod-sunuran, pero ang totoo niyan, siya ang sumusunod sa'yo. Hmm. Kaya nga bobolahin mo to eh. Ayan oh, perlas na bilog, para kang si ano, manang bola. <laughs> Alam mo yun? <laughs> Di ba? Ito pa, meron pa oh, sa ulo, di ba? Ito, ang dami pa natin bilog, di ba? So, kahit din ito may bilog. So, ang dami natin bilog dito ah. So, gaganon ang gagawin mo. Ikaw si Manang Bola, di ba? Perlas na bilog, huwag kang pabilog-bilog, yung gaganon mo siya. Tapos, uuto-utuin mo para, ano, para, kumbaga palagi mong iano siya. Tapos, gaganahan yung taong yan. <laughs> uh, susunod sa'yo yan, Virgo. Yan ang, yan ang, ang masasabi kong way para, lalo na kung mag-asawa kayo, no, Virgo. Siyempre, may mga bata rin, ano, na hindi mo naman pwedeng, uh, siyempre, bawa, kung ikaw eh, uh, bawa, takot kang maging single mom, ano. So, ganun na lang ang gawin mo para at least may ama pa ang mga anak mo at uh, ang tawag dito. Kasi wala namang perfect relationship, ano. Ang kailangan talaga dyan is adjustment at saka respeto sa isa't isa. At ang para ma, ma, matamo mo ang true love kasi, ang kailangan kasi dyan, uh, tanggapin mo kung ano yung taong yun. Kasi malamang eh, ikaw, Virgo, gano'n na siya nung tinanggap mo. Gano'n na siya nung nag, nagmahalan kayo. Ano? Or baka nung nag, naging mag-asawa lang kayo, da, dyan na lang lumabas, ano? Yung iba, ha? Yung iba sa inyo. Well, kung ano man ang relasyon nyo, kung kaya mo na uh, mag-offer sa kanya ng unconditional love, then gawin mo para mag, uh, mag-last ang inyong relationship, ano? At saka, Virgo, ano, meron din ako na, may, siguro hindi lahat, ano, yung iba sa inyo. May ugali itong person mo na mapagkumpetensya. At meron din akong nakakita na itong person mo, maaaring hindi lahat, ano, kasi nga, um, Eto, dito ako na ano sa ano, um, sa reverse na barahan natin, ano. Akyat ko lang dyan. So, meron siyang ano talaga, me, uh, emotional problem, mental problem. Hmm. Kaya, need nito ng support. Hmm. Kaya kailangan maging nanay ka dito eh. Maging, mag-offer ka sa kanya ng unconditional love kung talagang tunay na mahal mo ang taon to, no? So, yun ang dapat mong gawin sa kanya. At saka kung ayaw mong mawala ito. Then, yung iba sa inyo, itong person mo, um, kasi nga, tinan mo naman, tsaka marami, eto sinasabi ko, many path, ano? Tas ganito ang itsura niya. <laughs> Oh my God. Marami sigurong asawa to. Maraming naging babae, naging karelasyon. Hmm. Malamang na siguro Muslim, ano? Ma- yung mga Muslim ganyan, di ba? Maraming asawa. Hmm. Kung hindi naman asawa, marami siyang naging karelasyon na hanggang ngayon, uh, hindi pa rin na, kumbaga hindi niya pa rin nare-reach yung mag, ano siya, uh, lumagay sa tahimik, ano. Hmm. Kaya malamang yung iba sa inyong Virgo, ano, katulad ng sabi ko kanina, kung itong person na to is uh, talagang gusto mong makasama sa habang buhay, kung may talagang may pagmamahal ka, then yun ang way na magagawa mo dito. Kasi marami kang matatagpuan, marami ka rin matututunan sa person na to, ano. Hmm. Yan ang nakikita ko. Kuha pa tayo ng ibang ano, para naman sa mga single, ano. Para sa mga single na completion. And then, the serpent. Parang puro ahas ang lumabas sa iyo, ah. <laughs> Ano ba yan? Puro ayun, parehong ahas. Grabe. The serpent. Hmm. So, itong pareho din. Ganon din. Hmm. Umiikot lang siya sa sarili niyang ano, sa sarili niyang energy. So, pagka itong ano, itong, kasi nakakita ko sa completion, ano. So, itong person na to, talagang mapagkumpetensya. Hmm. Hindi siya titigil kapag hindi, hindi, uh, kumbaga, hindi napakinggan niya, hindi niya nailabas yung kanyang sariling opinion. Uh, hindi siya titigil hanggat ano, hindi ka pumapayag. Hmm. Kaya, ikaw kung single ka, no, itong person na to, may ugaling makipagkumpetensya. Kaya, bago pa lang kayo mauwi sa pagiging pagmamahalan or bago pa mahulog ang iyong loob dito sa person na to, no? Ang mangyayari kasi dito, kompetensya muna eh, no? <laughs> At baka dahil sa ganyang pag-uugali niyong pareho, hindi kayo mauwi sa pagiging kayo. Hmm. Meron kasing ganon, di ba? Type niyo, type niyo yung isa't isa. Pero pagdating sa yung, yung ugali ba, kumbaga attractive ka sa, sa mukha niya, gusto mo yung itsura niya, yung fashion niya, yung uh, tikas ng katawan niya, uh, gusto mo yung family niya. Then pero meron, meron namang, meron kayong parehong uh, nagkakaroon kayo ng kompetensya. Ano? Hmm. Baka yung iba sa inyo meron talaga kayong soul, ano dito, no? Soul contract. Meron kasing ganyan, ano? Yung contract, yung soul contract nyo is bago kayo lumabas dito sa mundong ito, gumawa na kayo ng kontrata. Kung ano ang papel ng isa't isa nyo. Meron naman yung iba, wala naman kayong kontrata pero nagtagpo kayo. Pero sa uh, Virgo, sa hindi nakakaalam, ano, basically, ang way ng panghuhula ko, sinisimulan ko talaga sa aalamin ko kung ano ang soul contract mo sa kung sino man yung gusto mong pahulaan. So, hinihingi ko ang birth date mo at yung birth date ng person mo. Hindi ko na kailangan ng picture niya. Ang kailangan ko lang yung gender. Okay? Kasi meron tayong L G B T Q, di ba? So, mas maigi na alam ko yon para mas madali kong uh, ma... Kasi through meditation ang ginagawa ko, ano, Virgo, aalamin ko ang inyong soul contract. Hindi naman ang inyong Akashic record ang papasukan ko, pero ibang way yun, ano. So, ganon, inaalam ko. So, malamang yung iba sa inyo, no, Virgo, single kayo, baka itong person na matatagpuan mo, no, or baka yung iba sa inyo, nagkikita na kayo, nagtatagpo na kayo, nag-uusap na kayo, katropa nyo pa, ganon. Pero merong kompetensya. Okay, nasa competition kayo. At, uh, ano, magkaribal, ano? Pero kahit nandun pa rin yung pagiging magkaribal, nandun pa rin yung attraction. Nandun pa rin yung attraction, pero nandun yung pag, pagiging magkaribal. Ayaw magpatalo, ano? So, meron ganun, ano? Pero depende na rin sa inyo yan, ano? Kahit na sabihin nyo meron kayong soul contract na rivalry, yung ganyan, nasa sa inyo na rin yan, okay? Hindi naman fix yan. Ang fix kasi ay yung nanay nyo, tatay nyo, yung kapatid nyo, ano? So, yan ang fix. Ito naman, Uh, kumbaga, ang tawag dito, uh, nasa sa inyo yan, dinala lang ng tadhana dahil may kontrata kayo, so na, na-tiyempohan, nadala ng tadhana sa inyo, and then nasa sa inyo yan kung saan nyo pagugulungin ang inyong uh, samahan, ang inyong relasyon. Okay? Kasi dito nakakita ko merong mapagmataas na energy na nagmumula sa inyong dalawa. Hmm. Kasi eto, gusto niya tama siya. Malamang na ikaw, hindi lahat ng gust- gugustuhin nito, eh agree ka dun, ano? Malamang na sabihin, ay, ay hindi yan, hindi yan, ganyan. Ay, hindi siya magpapatalo. Gusto niya siya ang tama. <laughs> So, kahit naman ikaw, di ba? Alam mo naman, ay, talagang mali ka talaga, talagang hindi yan. Eh, wala. Magpe-fencing lang kayong dalawa dyan. Di ba? So, meron akong ganyang Virgo na nakakita na malamang na mataas ang pride ng person na to at hindi magpapatalo sa'yo.
Gusto niya siya palagi ang tama. Yung iba sa inyo na single, ano, itong person mo, maraming karelasyon. So, katulad ng sabi ko kanina, parang Muslim, maraming asawa. So, maraming baka hindi niya sinasabi sa'yo na habang nililigawan ka niya, habang, habang ina-approach ka na, ini-escort ka niya, meron pala siyang real girlfriend. Ano? Tapos nagsisinungaling lang, hindi niya pinapaalam sa'yo. So, kung okay ka lang sa ganyan, then no problem, di ba? Pero kasi, ganun ang energy ng person mo. Talagang, ano siya eh, wala siyang, ano, basta pag meron siyang gusto, yun ang gusto niya. <laughs> May pagka-ano to, disrespectful na tao, ano? Hindi ko alam kung babae or lalaki o anong gender ng person mong to, no? Pero ganun ang nararamdaman kong energy niya, no? So, gusto niya, so ang mensahe niya rito, no, at ang enerhiya niya is, uh, gusto niya siya ang masusunod. Hmm. Ganon. Malupit, dominante, matigas ang ulo, kulang sa disiplina, kulang sa pag-iingat. Hmm, baka marami na itong nadisgrasyang ano, marami na itong anak sa labas, ganyan, ano? So, yung iba, maaring ganyan. Okay? So, Virgo, mag-ingat ka na lang, ha? <laughs> Yan ang nakita ko sa iyo. Ano, maging may karelasyon ka man, maging nag- mag-asawa man kayo, or um, single ka man, yan ang nakikita ko. Okay? So, Virgo, kung meron kang sariling validation sa baraha, then validate it. Okay? Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Etong reading na to, hindi lang para sa iisang Virgo. Ang Virgo, kung ilang kayo, ilang libo kayong manunood nito, ilang libo rin ang uri ng Virgo. Ano? Okay? So, kung meron man negative na, na, na mention ang mga mensahe ng baraha, sorry na lang. Okay? So, Virgo, maraming maraming salamat sa pag-like, share, comment mo, at paglaan mo ng oras sa panonood ng video ito. Okay? Maraming maraming salamat. Namaste po. Bye-bye.